Yun, alright, good day mga bossing. Yan, Monday tayo ngayon mga boss. Meron tayong waiting na customer mga bossing. Ayan, dyan lang sa tapat mga boss. So nanggaling pa siya ng General Trias Cavite kasi may problema daw yung kotse niya. Kailangan maayos, kaya kinontak niya tayo mga bossing. Sabi ko sa kanya, sir, may mga mekaniko dyan na medyo malapit sa iyo. Kaya yon, sabi ko, ay sabi niya, medyo madami na daw siya napagdalhan pero hindi rin naayos mga bossing. So sabi ko, sige sir, kung kaya mo pumunta, ayun, puntahan mo ako dito sa shop ko. So ngayon mga bossing, pupuntahan natin siya doon. Ayun, tingnan natin kung ano yung magiging problema ng kotse niya. So ayan mga bossing, tara, let's go. Ayan mga boss, puntahan natin si bossing. So malapit lang siya dito mga bossing, palabas, andito na siya. Makikita na natin siya. So bibilhan tuloy tayo ng pagkain natin mga bossing. <clears throat> Paul. Ayun, nakita ko na yung kotse niya mga bossing. So color blue daw yung Lancer niya mga boss. Ayan mga bossing, nakita ko na yung kotse niya. Kaya mga boss, ito yung customer natin from Cavite mga bossing. Ayan. Sir, good morning. Sir, bibili lang ako ng ano natin dito, ng pagkain natin, no?
Sir, saan ano, sir? Harap ko na pag ganito.
Ah, sir, paharap mo na. May kasama ka ba, sir?
Mag-iin ako, sir.
Ay, sige sir, sige. Wait lang sir na. Ah, sige sir. Eh, manyaobra mo na lang sir. Ah, sige sir. Yan mga bossing, pinauna na natin sila sir kasi hindi na tayo makakapamanyobra sa shop. Medyo puno na tayo doon mga boss. Ayan. So ito sila, ayan, from ano yan, from General Cavite. General Trias Cavite mga bossing. Ayan. So ito yung shop natin mga bossing. So liliko na tayo dyan. Ito yung palatandaan mga boss. Ayan, may diamond na bakod mga bossing yan. So ayan. Ayan mga bossing. So sinusundan natin sila sir.
Yan, ito na sila sir mga boss. Yan. Yan mga bossing, ito yung makina ni sir na ano, 4G92 mga bossing. So kung mapapansin nyo, ito una kong napansin mga bossing, ito yung bypass ng mga bossing. So naka-bypass yung servo, meron siyang idle up. Ayan. Ito yung idle up mga bossing na pang Toyota. So sira na yung servo, malalaman natin mga bossing. Hindi, check natin yung repair kit kung baka basag lang. So malalaman natin mamaya mga bossing. Pero ito aalisin na natin to mga boss. Tatanggalin natin yung mga hose na yan. Yan. So padinig ko sa inyo yung andar nito mga boss. Kasi wala naman check engine to. So ang problema lang ni sir, namamatay yung makina. So yung mga bossing, umandar agad yung radiator fan, nakarekta yung fan natin. So isa sa mga aayusin natin yan. Ayan, start tayo ng engine. Yan mga bossing, may cold start naman siya. Ang problema, ikutin natin yung manibela. Dapat tataas yung idle. Yan. So iniikot natin, pero walang pagbabago yung idle mga bossing. So kasi nga naka-bypass na yung servo natin. Yan, ah. So yon, check natin itong makina. Ayan mga bossing, kanina nung pagdating ni sir, nakatanggal to. Itong hose na to nakatanggal. Kaya yung idle niya bumabagsak-bagsak. So kinabitan muna natin pansamantala para malaman natin yung problema ng kotse. Kaya mga boss, nakita niyo yung fan, umiikot na. Rekta. So ito mga bossing, papalitan din natin ito socket. Ayan. Tapos check natin yung servo. Ayan mga boss, yung servo niya walang socket, tapos basag na. Ayan o. Ito basag na mga bossing yung ano niya, yung socket ng servo. Tapos nakahugot na tong servo niya mga bossing. Sana yung socket niya. Ayan mga boss. Sir, ito yung socket ng servo mo. Wala na socket. Hiwa-hiwalay na yung wire. Ayan o. Tapos yung servo, basag yung socket.
Kaya mga bossing, kakalasin ko lang yung servo tapos tatanggalin ko yung mga bypass hose. Kaya mga bossing, ito yung sakit ng servo niya. So hiwa-hiwalay na mga boss. Ngayon gagawin natin mga bossing, kabitan muna natin ng bagong sakit. Kung meron tayong bagong sakit mga bossing. Ayan. So sasalpak lang muna natin to para pag kinabit natin yung servo mga boss, eh meron tayong sakit na maikakabit. Mahirap lang nito mga bossing kung hindi nyo kabisado yung wiring. Hanapan nyo ng picture. Kasi pagka nagkamali kayo dito, mag-iiba yung ano ng servo. Yan.
Amboo Works, Amboo Works, Amboo Works. Tunog ng makina, amoy ng gasolina.
Yan mga bossing, nagkamali tayo ng isang wire dito sa kabila. So yung pula na yan dapat kanina dito nakakabit yan mga boss. So nilipat natin dito. Yan. So ito tama na tong linya na to mga bossing. Yan, okay na yung socket natin ng servo. So maisasalpak na natin yung socket dito sa servo pagka nagkabit tayo ng panibagong servo. So ito yung socket niya mga bossing, basag na. Yan. So baklasin natin servo mga bossing. Ito mga bossing, naikabit na natin yung bagong socket dito sa servo. Ayan, pinalitan natin ng bago mga boss. Tapos ito, palitan na rin natin ito mga bossing kasi ito yung sa map sensor. So wala nang lock, baka mamaya kasi pagka habang nagmamaneho si bossing, eh natanggal, magluloko yung ano niya, yung map sensor niya. So papalitan na lang natin ito mga boss.
Amboo Works, Amboo Works, Amboo Works. Tunog ng makina, amoy ng gasolina. Handa na ba kayo? Aayos na tayo. Sa Amboo Works, problema'y mawawala na. Sa Amboo Works, serbisyo'y kalidad mula sa maliit na gasgas hanggang sa malaking sira. Engine overhaul, walang problema sa aming mga eksperto'y handa. Trabaho'y
So ayan mga boss, okay na yung socket natin, oh. Bago na ulit siya. Ayan. Bago na lahat ng socket. Napalitan na natin pareho, servo tsaka map sensor. Ayan, proceed na tayo sa mga problema ng kotse ni bossing. Tapos pala ito mga boss, oh, sira din yung socket sa may TPS. So hanapan ko na lang ng socket to, baka meron akong sa katay. Papalitan na lang natin din mga bossing. Okay.
Yo mga bossing, nakalas na natin yung servo dito sa makina niya. So ito yung servo mga bossing. Ayan. So titingnan natin yung loob mga boss kung may laman. Kung may repair kit or baka may basag na gear mga bossing. So yan, check natin mga boss, baklasin natin.
So, pagka walang laman to mga boss, check lang natin yung motor, baka buo pa. Ito mga bossing yung loob niya. Yan mga bossing, kung mapapansin nyo, walang laman yung loob. So ano lang nakalagay sa kanya, torpedo gear lang mga bossing. So itong torpedo gear, check natin kung gagalaw. So pagka hindi gumalaw to, ibig sabihin stuck up. Yan, gumagalaw mga boss. Oh. Pero ito, sinet na nila to na ganito para hindi bumagsak yung minor. Para hindi mamatay yung makina. So ito kasi mga boss, ang nakakaalam lang ito talaga yung mga bihasana. Ayan. So alam nila kung paano nila gagawin para hindi bumagsak yung minor. Ayan. So yan, check natin yung motor kung gumagana mga bossing. Yan mga boss, paano ba natin dinadiagnose yung servo? So paano natin malalaman yung servo kung working? Ito kasi mga boss, kung walang repair kit na nakalagay, hindi natin malalaman kung buo ito. So check ko muna kung gagana yung motor pagka sinalpak natin sa socket. Ayan, sasalpak ko lang sa socket mga boss. Wait lang. Ayan mga bossing, naisalpak ko na yung socket. So battery operated tayo. Itong body ground, tatap lang natin to sa negative terminal ng battery. So tingnan natin mga boss kung iikot tong motor. So tingnan nyo ah. Ayan mga boss, aalisin ko lang yung relay ng fan. So alisin ko yung socket para hindi umikot. Ayan. Okay mga boss, pakinggan nyo yung tunog ng servo. Sabihin nyo kung sira or buo pa. Pero hindi kasi natin malalaman to kung hindi natin sasalpakan ng repair kit. Patinig ko lang sa inyo kung ano yung tunog niya. Ayan mga bossing, umiikot naman yung motor. Ayun, check natin kung gagana pagka sinalpakan natin ng repair kit. Yan mga bossing, kinabit na natin tong servo. Ito yung bagong surplus mga bossing. So yan, bago natin testingin mga boss. Kasi itong TPS sa socket niya is ano din, basag na rin mga bossing eh, no? So hindi na siya kakapit pagka isinalpak natin dyan. Ngayon papalitan na lang natin ng surplus na matino mga boss yan. Buti meron pa tayong katay dito mga bossing. Meron tayo agad makukuhanan na pyesa.
So ito mga boss, ayan. Sasalpak lang natin to mga boss, tetestingin na natin yung servo na pinalit natin. So ito yung servo niya mga bossing. Ito yung servo niya, tinesting natin, pinakita natin sa may-ari, hindi na siya working mga bossing. Ayan. So baka may magsabi na naman na hindi natin tinesting. Sinabi agad natin na sira mga boss. Tinesting natin yan, pinakita natin sa may-ari mga bossing. Ayan. So ito, palitan natin socket. Yun mga bossing, ito na update sa ating makina na ginawa mga boss. So ito, napalitan na natin ng mga socket mga bossing. So socket ng map sensor, socket ng servo, socket ng TPS mga boss. Tapos pinalitan natin ng surplus na servo mga bossing. Makikita nyo bago yung V-screw na nilagay natin. Tapos mga bossing, yung wiring sa aircon dito sa fan, radiator fan mga boss, nag-automatic na. Tapos pagka nag-aircon mga bossing, sabay-sabay na sila mga boss. Ayan. Paandarin lang natin itong makina. Ayan mga bossing, start tayo ng engine. Mga bossing pala, pinalitan natin ng box muna, pansamantala. Ayan, makikita nyo 7043. Bakit natin pinalitan mga bossing? Kasi 1994 model to. Dapat yan yung computer box niya, 7043. So ang nakalagay mga boss, ibang code. So ito, pakita ko sa inyo. Ayan, 2436 yung code ng computer box na nakalagay dito sa kotse ni bossing. So hindi natin alam kung pang anong kotse yan mga boss. So ngayon try natin paandarin tong engine. Ayan. Ayan mga bossing. So ginawa natin dito mga boss, wiring, yung servo pinalitan natin ng surplus. Kasi yun yung main issue ni bossing, naka-bypass yung servo niya. Yun, hindi na gumagana yung servo upon checking mga bossing. So pinalitan natin ng surplus mga boss. So ito mga boss, kalmado yung makina. Ayan oh. Nagka-problema na tayo dito sa may ano niya, sa needle ng panel gauge, medyo mataas yung angat niya. Pero yung idle mo okay na, normal na mga bossing. So yan, i-aircon natin mga bossing. Ayan. Dapat yan tataas pagka inikot natin yung steering wheel mga boss. Ayan oh. So working yung servo mga bossing. Yun. So dati problema ni boss, namamatay. Pagka binitawan niya yung gas pedal, namamatay itong makina. So ngayon hindi na mga bossing, okay na. Tapos dito tayo sa makina mga boss. Ayan, malinis na mga bossing. Kumpara sa nakita nyo kanina mga boss, sobrang linis na ng engine niya. So, wala na yung mga wiring na balot-balot ng electrical tape. So kalmado na rin yung makina mga boss.
Yun. Pa-timing na lang natin yung distributor mga bossing. Yo mga bossing, ito na yung panghuli. Ta-timing light na natin mga boss. Ta-timing natin yung distributor. So gamit tayo ng timing light mga bossing. Retired ang timing sir. Retired. Timing. Masyadong ano, kailangan natin i-adjust. Mga boss, na-timing na natin yung mga, ano, distributor natin. So yung mga maingay, ito lang yan, oh. Ayan, oh. Ayan mga boss, ito test drive na kami ni sir. Ayan. So medyo malayo yung test drive namin para masubukan namin talaga kung hindi na magluloko yung idle. Nung dati sir, ganito rin yung ano niya, performance niya, no? O, eh, sabagay, hindi mo pa nagagamit eh. Mamaya ma-obserbahan mo din. Kanina kasi wala sa timing. Test drive kami ni sir. Ingay ng tambucho mo, no?
Amboo Works, Amboo Works, Amboo Works. Tunog ng makina, amoy ng gasolina.
Ha?
Handa na ba kayo? Aayos na tayo.
Dapat pagka neutral ko, yan, hindi siya babagsak.
Sa Amboo Works, problema'y mawawala na. Sa Amboo Works, serbisyo'y kalidad mula sa maliit na gasgas hanggang sa malaking sira.
Ah, normal, oh.
Engine overhaul, Walang problema sa aming mga eksperto.
Ayan, mga bossing, okay na yung kotse ni sir. Test drive na namin.
Aming imbakan.
So tayo na yung nag-test drive mga bossing para sigurado na wala na tayong magiging problema.
Kailangan Auto Painter, kulay na gusto mo ibibigay namin.
Ito na tayo sa shop, mga boss.
Sasakyan mo'y magiging bago.
Bossing, pauwi na sila sir, pa Cavite na sila mga bossing. So naayos na natin yung problema ng kotse niya. Ayan sila madam. So ayan, pauwi na sila mga boss. Ayan. Sige, sir. Ayan. Ayan mga bossing, pauwi na sila sir. Sir, thank you.
Amoy ng gasolina. Handa na ba kayo?
Ayan, okay na yung kotse ni bossing.
Na tayo sa Amboo Works. Problema. Amboo Works, Amboo Works, Amboo Works. Tunog ng makina, amoy ng gasolina.